Mag-sponsor pa kanimo bala. Sa sinaunang panahon mga kadudoy, ayan oh, tingnan mo si Auntie Merlita oh.
Kung wala abi siya sang titulo.
Yan. May radyo.
Pero attorney, gahatag ako arkila kada ano ba lang ang advice?
Paano bayaran te? Isa ka sako pila? Magkano?
So, Kung wala titulo,
40.
40 pesos? Pag napuno mo yan?
gaarkila sa dito sa ga-claim nga
Oo. Barato na.
Yan mga kadudoy, pag napuno niya daw yan, ikaw pa magtapas, hindi na.
nagapanag-iya pero wala sang titulo.
Ako eh.
Oo.
Ikaw panit pagtapas. Kung ikaw ha, ako 50.
Yan mga kadudoy, isang sako niya, 40 pesos, pero ikaw pa magkuha niyan, magbalat ka pa, magtapas ka pa.
Panit, magtapas.
40 lang yan. Sa isa kadlaw mga pilate. Sarang mo.
Kung madasig ka nga way kagatapas, mabuol mo ya mga anom lang siguro. Kung matapas ka pa.
O anom. Anom mga kadudoy, 6 times 4, 240 lang isang araw niya.
Pwede inadlaw mo.
240, ayan mga kadudoy, yung hirap dito ng buhay talaga sa probinsya. 240 isang araw. Kain mo pa, sarili mo pa. Imo pa kaon mo no.
Oo.
O, imo pa kain. Sarili pang kain yan. Bawas mo pa doon.
Grabe ka na.
Tiis lang talaga mga kadudoy. Pero pag yumaman tayo mga kadudoy, bigyan natin yan. Ate, uli muna kami no. Grabe.
Oo,
Grabe ang hirap ng buhay. Yan mga kadudoy, sana may mga maawa kayo kay ante, may magbigay-bigay kayo kahit pagkaano.
mahirap.
Pasalamatan niya yan. Yan kasi biruin nyo, hirap ng buhay. 240 a day. Bawasan mo pa ng kain, wala na.
Wala na.
Ay, ganun talaga buhay. Tino, babay mo na, mauwi mo na no.
Oo.
Grabe na mga kadudoy, init oh. Mababankrupt tayo nito mga kadudoy. Makapangutang talaga tayo niyan, pangpuhunan dito. Grabe tong kalawak ng maipupundar natin ngayon. Hindi basta-basta to. Pahawan pa lang nito. Hanggang sa pagtanim.
Kung di naman natin gaganituhin, walang mangyari. May mga mushroom nga mga kadudoy oh. Libre sana ulam. Yan oh, tumutubo yung mushroom kasi medyo nabulok na siya ng konti. Aray ko. Oh. Yung ano pa sa bato.
Ito mga kadudoy, ito yung puno na yung tinutuli kami. Ito yung talbos na yung pangpagaling namin eh. Parang kasi may pulbos yung ano niyan. Yung talbos niya ba. Gamot yan. Sa mga bagong panganak din sa pinagputulan ng pusod. Kuwan din yan. Yun ang ginagamit ng mga paltira dito noon. Pagdating ng panahon mga kadudoy, ikutan natin ito ng saging dito. Para tuwing umaakyat tayo dito ay titingnan natin kung kuwan tayo dito. May maaani ba? For the first time ko ulit ngayon mga kadudoy mag ano eh. Magtrabaho ng ganito eh. Sa tagal ng panahon. Ano yung kuwan ng hangin sa atin? Sa atin papunta yung Mga kadudoy, atin pa mamahuganin na yan eh. Tanim pa ng tatay ko eh. Paubos na to mga kadudoy. Eh, diretso na lang natin pa ibaba to.
Paubos mga kadudoy ating lason. Dito na muna.